Magandang araw, mga mag-aaral! Tayo ay haharap sa panibagong paglalakbay sa asignaturang EPP5. Ang araling ito ay tungkol sa ligtas at di ligtas na paggamit ng search engine. Sa naunang aralin ay natalakay natin kung ano ang ibig sabihin ng search engine. Ang search engine ay isang online tool na tumutulong sa atin na makahanap ng impormasyon sa internet. Ang mga halimbawa nito ay Google, Bing at Yahoo. Ano kaya ang mangyayari kung basta-basta lang tayo mag-click ng mga link na hindi natin kilala? Ano ang gagawin mo kapag nakakita ka ng ganitong pop-ups or ads sa iyong screen habang ikaw ay gumagamit ng internet? Halina't ating alamin ang mga ligtas at di ligtas na paggamit ng search engine. Bago tayo magpatuloy sa aralin, ay alamin muna natin ang kahulugan ng ilang mga salita. Keyword. Isang salita o pariralang ginagamit upang makahanap ng impormasyon sa search engine. Pop-up. Isang maliit na bintanang bigla na lang lumalabas sa screen habang nagbabrowse sa internet. Kadalasan itong ginagamit sa mga advertisement or babala. URL, tumutukoy sa Uniform Resource Locator o ang address ng isang website sa internet. Nagsisimula ito kadalasan sa HTTPS. Site o website, isang lugar sa internet kung saan matatagpuan ang impormasyon, larawan, video, o iba pang nilalaman. Sino sa inyo ang madalas gumamit ng internet? Ano-ano ang madalas niyong pinaggagamitan nito? Alam niyo ba na ang internet ay maaring maging hindi ligtas para sa atin? Ano-ano ang mga ligtas at di ligtas na paraan sa paggamit ng search engine? Narito ang ilan sa mga ligtas na paraan sa paggamit ng search engine. Una, gumamit ng tamang keyword. Mas makakakuha ng tamang impormasyon kung wasto ang ginagamit na salita sa paghahanap. Pangalawa, huwag basta-basta mag-click ng mga link lalo na kung kahina-hinala. Maaaring ito ay scam o magdala ng virus sa iyong device. Pangatlo, tumingin sa URL kung ito ba ay ligtas. Nakakatulong ito upang malaman kung lehitimo ang pinanggagalingan ng impormasyon. Pang-apat, humingi ng tulong sa guro o magulang kung may hindi nauunawaan. Makakatulong sila upang maiwasan ang maling impormasyon o panganib sa internet. At panglima, gumamit ng child-safe browser settings. Pinoprotektahan nito ang mga bata sa pag-access ng hindi angkop na nilalaman online.
Narito naman ang ilan sa mga di-ligtas na paraan sa paggamit ng search engine. Una ay ang pag-click ng mga pop-up ads. Maaaring maglaman ito ng mga virus o malware sa iyong gadget. Pangalawa, pag-download mula sa hindi kilalang site. Delikado ito dahil maaaring may kasamang virus o spyware ang file. Pangatlo, paglagay ng personal na impormasyon sa kahit anong site. Pwedeng magamit ito ng mga scammer para sa identity theft o panlilinlang. Pang-apat ay paniniwala agad sa unang lumabas sa search engine. Hindi lahat ng resulta ay totoo o mapagkakatiwalaan, dapat munang suriin ang pinagmulan. Para sa ating pagsasanay, tukuyin kung ligtas o di-ligtas na paraan ang mga sumusunod na sitwasyon. Thumbs up para sa ligtas at thumbs down para sa di-ligtas na paraan. Una, si Mark ay nag-click ng link na may nakalagay na "Click here to win 10,000." Ang sagot ay di-ligtas. Ang pag-click sa mga link tulad ng "Click here to win 10,000 pesos" ay kadalasang ginagamit ng mga scammer para manloko. Maaaring maglaman ito ng virus, phishing attempt o malware na maaaring magnakaw ng impormasyon mula sa iyong device. Hindi rin ito mapagkakatiwalaang pinagmulan ng impormasyon. Si Liza ay gumamit ng keyword na Grade 5 Science Lesson sa paghahanap ng takdang aralin. Ang sagot ay ligtas. Gumamit siya ng tamang keyword na makatutulong upang makakuha ng angkop at kapaki-pakinabang na impormasyon para sa kanyang takdang aralin. Mas mataas ang posibilidad na makuha niya ang tamang sagot mula sa mapagkakatiwalaang site. Si Hannah ay nag-type ng kanyang buong pangalan at tirahan sa isang search engine. Ang sagot ay di ligtas. Ang paglalagay ng personal na impormasyon tulad ng buong pangalan at tirahan sa search engine ay mapanganib dahil maaaring magamit ito ng masasamang loob para sa panlilinlang, pagnanakaw ng pagkakakilanlan, identity theft, o iba pang uri ng panlilinlang online. Si Joel ay nag-download ng file na sinasabing Shortcut to Answers mula sa di kilalang site. Ang sagot ay hindi ligtas. Ang pag-download mula sa hindi kilalang site ay mapanganib dahil maaaring naglalaman ang file ng virus o malware. Bukod dito, ang ganitong uri ng file ay maaaring bahagi ng panlilinlang o pandaraya na makakasama sa pag-aaral at kaligtasan online. Si Marco ay hindi nag-click sa isang link dahil may nakita siyang maling spelling at kahina-hinalang mensahe.
Ang tamang sagot ay ligtas. Tama ang kanyang ginawa na iwasan ang kahina-hinalang link, lalo na kung may maling spelling at kakaibang mensahe. Ang mga ganitong uri ng link ay kadalasang bahagi ng scam o phishing na maaaring makasira sa kanyang device o makuha ang kanyang personal na impormasyon. Ngayon naman para sa pagbabahagi ng sariling opinyon base sa natalakay na aralin. Sa inyong palagay, ano ang dapat gawin sa sumusunod na sitwasyon? Una, nakakita ng kahina-hinalang website. Ano ang iyong gagawin? Narito ang dapat gawin. I-close agad ang website at huwag itong i-click o i-explore. Sabihin rin ito sa nakatatanda o guro upang humingi ng gabay. Pangalawa, na-redirect sa hindi kilalang site. Ano ang iyong dapat gawin? I-close agad ang site at huwag maglagay ng anumang impormasyon. I-report ito sa guro o magulang upang matulungang bumalik sa ligtas na pahina. Ano ang dapat tandaan kapag gumagamit ng search engine? Tandaan, dapat gamitin ang tamang keywords, piliin lamang ang mga mapagkakatiwalaang website at iwasan ang pag-click sa mga kahina-hinalang link. Paano natin mapapanatili ang ating kaligtasan habang nag-i-internet? Sagot. Panatilihing pribado ang personal na impormasyon, iwasan ang pakikipag-chat sa hindi kilala, at humingi ng tulong sa nakatatanda kung may kahina-hinalang makita online. Para sa pagtataya. Panuto. Tukuyin kung ang sumusunod ay nagpapakita ng ligtas o di ligtas na paggamit ng search engine. Una, pag-click ng ads na nag-aalok ng libreng cellphone. Pangalawa, paghingi ng tulong sa guro sa paghahanap ng sagot sa takdang aralin. Pangatlo, paglagay ng iyong buong pangalan at address sa search bar.
Pang-apat.
Pagtingin kung may padlock ang website bago magbukas. At panglima, pag-download ng file mula sa hindi kilalang site. Ang susi sa pagwawasto para sa mga gawain ay makikita sa description ng YouTube video na ito. Laging tandaan, sa tamang kaalaman at pag-iingat, magiging ligtas at kapaki-pakinabang ang paggamit ng internet. Hanggang sa susunod na aralin.